Naalala ko dati nung ako'y nag-aaral pa ng elementary, ito yung madalas na minemerienda naming magkakaibigan. Kadalasan nagpapadagdag pa kami ng ice, nagpapadagdag pa kami ng gatas doon sa nagtitinda, at saka nakakatuwa lang siyang kainin. At ngayon, hindi na natin siya, or hindi ko na siya masyadong nakikita na binebenta sa mga kantina. At gusto ko naman na maranasan din itong kainin ng aking anak. Kaya naman naggumawa na rin ako ng sarili kong version ng ating saba con yelo. Ilang pirasong saba lang ang gagamitin ko kasi konti lang naman kaming kakain sa bahay. Pero kung gusto mo itong gawing negosyo at marami kayo sa bahay ninyo, dagdagan mo na o doblehin o triplehin yung aking recipe. Hiniwa ko lang into bite-sized pieces yung ating mga saba para mas madali itong maluto at mas madali itong kainin. Pero depende naman na sa'yo kung gusto mong buo yung saba na usually na nakikita natin na buong saba talaga siya, nasa sa'yo na. Nilipat ko na rin to sa isang cooking pot at lagyan na rin natin ito ng sugar at tubig. Mga 1/4 cup ng sugar lang at 1 cup ng tubig ang gagamitin ko. Pakuluan lang natin ito hanggang maging malambot ang ating saba at maging malapot na rin yung syrup nito. Medium heat lang yung gagamitin ko para hindi rin naman masunog yung ating saba sa ilalim. Napakadali lang nitong gawin kaya naman sandaling-sandali lang ay meron na kayong maihahandang merienda sa pamilya nyo. Tayo namang mga Pilipino, sanay na tayong gumagawa ng ganitong saba con yelo dahil ito yung isa sa mga madadaling dessert na pwede nating i-prepare lalo na kung meron tayong handaan o meron tayong konting salo-salo sa bahay. Kaya kung gusto mo naman, ay may option ka na buong saging ang ilalaga mo. At syempre dagdagan mo ng syrup kasi yan naman talaga yung nagpapasarap sa ating saba con yelo. At syempre kapag naluto na ang ating saba, ay lagyan lang natin ito ng cube ice or crushed ice at syempre madaming madaming gatas. Evaporated milk yung kadalasang nilalagay natin dito at nakikita natin sa mga binibili natin sa kantina. Pero kung ikaw naman ay medyo nagda-diet at dahil na feeling mo na parami na yung sugar mo, pwede kang gumamit kahit anong gatas. Depende na rin sa iyo dahil ikaw naman ang kakain nito. Pero ito talaga yung mga childhood favorites na lagi nating kinikrave once in a while na hindi na natin regular na nakikita ngayon. Ewan ko sa inyong lugar kung nakikita nyo pa siya. Pero ito kasi yung mga masarap balik-balikan na mga merienda. Mga typical na Pinoy food o Pinoy merienda. At sana nagustuhan nyo ang ating recipe. Napakasimple lang, di ba? Pero kayang-kaya nyo talaga itong gawin kahit sa bahay nyo. Happy cooking, happy eating, and enjoy!